Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng talaba. Noong unang panahon, may isang batang si Tala na mahiyain at laging nagtatago. Ayaw niyang makihalubilo sa iba. Palagi siyang nagkukulong sa kanilang bahay at ayaw lumabas, kahit may mga handaan o pagtitipon man. Nakita ito ng diyosa ng dagat. Sabi niya, kung palagi kang magtatago, halika na dito sa ilalim na lamang ng dagat. Bigla siyang nawala at naging isang kabibe na laging nakasara, nakatago sa buhangin. Ngunit sa kanyang kalooban, may natatagong hiyas na kumikinang, ang perlas. Ang alamat ng talaba ay nagtuturo na kahit mahiyain, ang bawat isa ay may natatagong ganda at yaman sa puso.
Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!